Rebolusyon Pranses.
Anong karapatan mayroon ang mga tao? Sino ang gumagawa ng mga desisyon para sa iba? Paano maaayos ang lipunan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga tao? Sa pagtatapos ng ika-18 siglo, ang Europa ay sumailalim sa isang pagbabago. Ito ang pagbabagong intelektual at kultural na kilala bilang Enlightenment. Ito ay tinaguyod ng mga pilosopo at artist. Ang mga nakalimbag na materyales ang humikayat ng kamalayan at kaisipan ng mga tao. Ginawang malayang republika ng Amerika ang dating kolonya ng mga Ingles. Ngunit kahit pinakamayaman at pinakamalawak ang France sa mga bansa sa Europa ay pinamamahalaan pa rin ng isang sinaunang rehimen, ang absolutong monarkiya. May tatlong uri ng lipunan ang France na tinatawag na estates. Ang awtoridad ng monarko ay galing sa banal na karapatan at pinagkalooban ng mga espesyal na pribilehiyo ang una at ikalawang estates. Ang ikatlong uri ay ang mga middle class na mangangalakal at manggagawa ay salat sa kapangyarihan at pribilehiyo mula sa hari. Sa halip na tulungan ay mas pinahirapan ang mga ito dahil tanging ikatlong estate lamang ang nagbabayad ng buwis. Nabaon sa utang ang France dahil sa patuloy na pagsuporta nito sa Amerika at sa matagal nang digmaan nito sa England.
Nagpatawag si Haring Louis ng isang pagpupulong ng mga kinatawan mula sa tatlong estates. Bagamat malaking porsyento ng populasyon ang kumakatawan sa ikatlong estate, ang boto nito ay katumbas ng bawat isa sa iba pang estate. Nagsanib puwersa ang matataas na uri upang panatilihin ang kanilang pribilehiyo. Dahil dito, idineklara ng ikatlong estate ang kanilang sarili bilang pambansang asembleya at nangangakong babalangkas ng bagong konstitusyon. Nakiisa ang mga sundalo upang salakayin ang bilangguan ng Bastille. Dito na sumiklab ang Rebolusyong Pranses. Ang deklarasyon ng Asembleya ng mga Karapatan ng Mamamayan ay umiral. Natakot si Haring Louis para sa kanyang kaligtasan kaya't noong 1791, sinubukan niyang tumakas sa bansa ngunit siya ay nahuli. Ang tangkang pagtakas ng hari ang lalong sumira sa tiwala ng mga tao. Ang mga maharlikang pamilya ay inaresto at si Haring Louis ay kinasuhan ng pagtataksil. Pagkatapos ng paglilitis, ang dating iginagalang na hari ay pinugutan ng ulo sa publiko. Ito ang hudyat ng pagtatapos ng 1,000 taon ng monarkiya. Noong ika-21 ng Setyembre ay dineklara ang unang republika ng Pranses. Pagkaraan ng 9 na buwan ay si Reyna Marie Antoinette, isang dayuhan na tinawag na Madame Deficit dahil sa kanyang labis na paggasta ng pera, ay pinatay rin. Hindi rito nagtapos ang rebolusyon dahil ang mga ibang ilang pinuno ng rebolusyonario ay hindi nasiyahan sa pagpapalit lamang ng gobyerno at hangad nila ang ganap na pagbabago ng lipunang Pranses.
Pinamunuan ng isang ekstremistang Jacobins na nagngangalang Maximilien Robespierre ang Reign of Terror at pinatay nila ang mahigit 20,000 katao. Umaga ng ika-28 ng Hulyo taong 1794, pinugutan gamit ang guillotine sa France ang abogado at rebolusyonaryong si Maximilien Robespierre at kanyang mga tagasunod. Ito ang naging hudyat ng pagtatapos ng Reign of Terror noong Himagsikang Pranses. Isang heneral ang namuno sa France sa gitna ng kaguluhan. Siya ay si Napoleon Bonaparte na tinawag na emperador. Sa 10 taon ay nakalimang uri ng pamahalaan ang France at salit-salit sa pagitan ng monarkiya at pag-aalsa bago nabuo ang sumunod na republika noong 1871.
Thank you for listening.